Um, napanak dito yung kakabsat. Tanong makainananak basit. Iti pa nagagrab ko dita Manila. Yung paya una yan aya. Hangko inanamain. Maadaanak ti kabsak ang kastoy.
Anya mo ka lang ti probinsya akin di Manila.
Namimet na makita ko. Takay kayo. Fresh air. Tapos iti ka kablas oh. Kwantong. Ay, libre ti masi daw.
No. Ang tagilan ay din ita, ibagkan ta ano alis to tek halo.
Agpartak mga makarga kami na. Agpartak mga makargaan.
Bagay sila ka nagbagbaginga.
May talaga ti kanya, may talaga ti probinsya.
Ha?
May talaga ti probinsya.
Ganyan ta sila ka nagbagbaginga bukalo.
Tenenenenet, tenenet, tet, tet. <laughs> Hoy. Apay mo atanay, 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 atanay.
Mabalin ti ag-announcement.
Hmm, agpakdaar kayo, magpakdaar.
Um, napanak dito yung kakabsat. Tanong makainananak basit. Iti pa nagagrab ko dita Manila. Yung paya una yan aya. Hangko inanamain. Maadaanak ti kabsak ang kastoy. Kunana. Kuya, uwi ka. Akong bahala sa'yo, pagpapalain kita. Kanina pinagpala ako, ngayon pinagbuhat ako. Tapos,
Iramraman dak pa nga napuypuyat. Awan na awan ti nababati nga pigsa.
pumunta ng Manila. Pinagyabang. Napakaganda daw mamuhay ng probinsya. Eh ba't puro paghihirap, isang araw ko pa lang dito.
Ay, paspasan niya oh. Ay apaw. Ano to ba masisisi kita tabayo ya. Amula dan sa
Ha?
Pakibaga scripted.
Niya ka scripted lang.
<laughs> Lumablab ka pa hindi kabagis na eh.
Bumaybayulit pa na.
Ita ma di pag pagsangsangatan tayo, scripted ata. Hanggang pepeso nga bakras.
Doon kaya doon na tinda.
Video yung kumamo dagiti eh, birbirot ti sixty taon na ako ah.
Abe, apay nga kastoy nga ta. Apay nga akal kalingitan nga magsisuyaba ba. Ala kaya nasa undi kasi no ka.
Matalimo daw ka. <laughs>
Kakapsot ta.
Kita mo na amang na eh, oh.
Awan ah.
Oh, ag sixty taon natin, kita mo na eh, oh.
<laughs>
Kasla pakyaw pala pagbagina. <laughs>
Agkuti pa lang yung baraso niya.
Oh.
Ibagam ni Katuro, agsakay dito yan, tano maragsakan.
Pinagikaro na ng sulit. Hindi tayo nagpabarayak, patag.
Awaray, tigtan na dua ata o kakabsat ko mati pagtirikan ng sanay.
Tapi karo siya kamat tenang.
So, tanaman ba lang? Siya pala bunag. Baka ma, baka ma-high blood nak.
Ah.
Hanak nga ma-high blood ti pudot.
Oh.
Ma-high blood kini Katuro.